Handa kami ng mga malakihang meeting together with the ano rin, mga complainant na para ma-push yung Senate.
Mahigit isang linggo matapos i-impeach ng Kamara si Vice President Sarah Duterte, naghihintay pa rin ng aksyon mula sa Senado ang mga naghain ng unang impeachment complaint sa House of Representatives.
Impeachment kayo ng impeachment dyan. Sige nga, kung halimbawa ma-impeach talaga ninyo si Sara. Ah, mga kapatid, yung ayaw kay Sara. Yung mga ayaw kay Sara, ayaw ko naman din kay Sara. Sa tingin ko, hindi naman talaga siya ang tama talagang ilagay diyan. Pero sino namang ilagay niyong iba? Sige nga. At least kay Sara siguro, may pag-asa tayo. Merong light in the tunnel. Kailang minsan, naano ako niyan eh. Natira ako niyan. Ang sabi, baka yung light daw in the tunnel, baka ilaw daw ng tren yun. Baka masagasaan tayo ng tren, no? Baka ito ang mangyari sa atin din, ano? With Sara. Pero tingin ko hindi naman. At least, ang kahinaan lang siguro ni Sara ay ang kanyang pagka-inexperience. Silang lahat naman inexperience eh. Pero yung karakter, yung pagkatao niya, naniwala pa rin ako. Hindi dahil taga Mindanao ako, no? Kumpara ko kasi dito sa mga Marcos at itong mga Romualdez, at kung sino-sino dyan na nandyan sa ating Kongreso. Kaya dapat ihalal nyo talaga si Sara. Kasi pag hindi, ganito ang aking pananaw. Magkaroon tayo ng mga kabataan at mga matatanda na ganito.
I'm shaking right now. I don't want to be here.
Please.
I'm sorry, am I taking too long pleading for my life?
I speak as both the B and the T in the L G B T.
I'm multiply disabled. I have Ehlers-Danlos syndrome, which is a connective tissue disorder that causes me immense physical pain. I, um, I'm on the autism spectrum.
I would like to ask, if you guys don't mind, I'd like to pray for Suffolk Public Schools with all of you.
Ma'am. No, ma'am.
To pray for our schools is not permitted.
That's correct.
I don't think women can get pregnant.
So you are denying that trans people exist?
And that leads to violence? Is this how you run your...
Men do not menstruate. Only women menstruate.
But trans men do menstruate. Same as non-binary people.
No, they don't. Only women.
Menstruating is not exclusive.
At magkaroon tayo ng Kongreso na wala nang gagawin kung hindi magkamal ng magkamal ng pera. Eh ngayon nga, inumpisahan na tayo eh. Kunwari lang akap, eh pinagparti-parti ng mga congressmen at saka mga senador. Sabi pa nga ni Bato, ayaw niya tanggapin yung sa kanya. At saka may nag-umamin talaga na pinagpaparti-parti yung mga ang pera, tag, magkailang milyon yon Para ipamimigay nila sa kanilang mga constituents. Halimbawa, ako'y congressman, bibigyan ako ng akap na pondo, tapos akong mamimigay doon sa aking constituents. Ano ba yan? Di ba pork barrel yan? O di kaya gagamitin kung anong gamit nito? Oh, aakap. Akap yan, no? Ito namang Maharlika Investment Fund. Sino ba ang author sa batas na ito? Kasi investment daw ito para gumanda daw ang investment natin sa Pilipinas. Ang author, Martin Romualdez at saka Zandro Marcos. Doon pa lang, ano ka na, di ba? Mag-isip ka na. Ano kayang nasa isip ng mga ito? Okay. Mukhang hindi pa natin maarok kasi kung ano talagang investment ito. So, ikaw, okay. Pangalawa, ang kanilang president, yung na-assign nito, kasi investment fund ito, parang company na rin ito eh. Ang kanilang president and C E O nito na five million a month ang sahod. five million a month ang sahod. So dito pa lang, talagang kumakatas na, no? Ano na? Ginagatasan na ng paunti-unti. Biruin mo five million a month, anong gagawin niya? Ano pang trabaho nitong taong ito? Okay, isa yan. Ngayon, ang first investment nila, ito na, ang first investment ay investment sa N G C P, National Grid Corporation of the Philippines. Alam niyo ba yung National Grid Corporation of the Philippines, mga kapatid? Ah, mamaya, i-ano natin yan. Pero dito muna tayo sa investment nila. Saan sila kumuha ng investment para i-invest nila sa National Grid Corporation of the Philippines? At kung ano pang business na papasukin nila in the future. Ang first talaga na kinunan nila ng pondo, obliged talaga, ha, pilit, hindi makatanggi. Ang G S I S at saka S S S. Ayun na, eh, ang kailangan daw nilang initial capital nito ay five hundred billion. So wala na. Tinaga ng ating S S S at saka G S I S. Yari na tayo mga kapatid. Pangalawa, na pagkukunan na ng initial capital. Initial capital pa lang yan ah, ay ang ating Rural Bank at saka D B P yata, Land Bank. Instead na kumuha ng foreign investment galing sa ibang bansa, mga foreigners, no? Para sa mag-invest dito sa Pilipinas, ang kinuha yung galing din sa ating bulsa sa Pilipinas. Kung parang sa pamilya, ito ha, tandaan nyo mga kapatid, kung ang pamilya, mga kapatid, mga anak, mga uncle, ganyan, sabi, Magagawa tayo ng ating investment. So manggagaling sa atin ang kapital. Ay, pumayag ngayon kasi sa pilitan eh. Sige, bigay na lang natin yon kasi wala tayong magawa. Baka sasama ang loob ni tatay nasa taas na sabi niya mag-investment daw tayo. <laughs> Ngayon, sige. Isang araw, sabi nakakuha, nakakita na kami ng kuhan. Pwede nating mag-invest tayo kung saan. Saan? N G C P po, sa N G C P. Ah, ganun ba? Maganda yan ah. So, ibig sabihin, pwede tayong magdagdag ng pondo sa, N-, sa N G C P para lumaki ang kanilang kita. Pero saan naman sila kukuha ng kuhan, customer? Hadi yung mga nakakabit dyan sa N G C P. Kasi ang N G C P, mga kapatid, ganito yan. Halimbawa, ito is yung power plant. Ito ay nagpo-produce ng power, no? Si halimbawa na, hilo, sabihin na lang natin si, sabihin na lang natin si National Power, okay? Aboitiz, at saka pa yung ibang mga power independent, at saka yung ibang mga independent power producers. Yan. Actually, parang privatized na ito eh. Itong power generating ano na, na ito, mga entities na ito. So, hindi na ito hawak ng gobyerno. Ang N G C P din, privatized na rin ito, di ba? Okay. Ngayon, paano mo dalhin ito sa mga bahay? Eh, kailangan mo si N G C P. Alam niyo kung sino si N G C P? Yung kumonekta dyan, no? Yan, kumonekta, ganon. Itong linya na ito, <laughs> ito yun si N G C P. Dito sila ngayon nag-i-invest. Okay. Ngayon, kung iisipin natin, kung ating i-analyze, ganyan pala ang nangyari dyan. Kawad lang pala ito at saka kung mga transformer siguro eh. Hindi nila sila nagpo-produce ng power. Dinadala lang nila yung power sa mga tahanan natin, sa mga industry, ano? Okay, ganyan. Analyze natin. Magkano kaya ang kikitain ng mga ito dito? At sino kaya makikinabang? At baka isang araw, mawala <laughs> din ang pondo na ito. Na, ganito yan. Balikan natin yung pamilya na nag-invest, no? Si G S I S, G S S S, P, uh, Rural Bank, at saka si Land Bank, ano, ano? Okay, nag-invest na sila, may pondo na sila. Ngayon, nag-usap-usap sila ngayon. So, ibig sabihin, pera ng taong bayan ito. Pera ng pamilya. Okay. Kaya lang, para medyo ano yung usapan natin, ibahin natin ang negosyo, hindi N G C P. Negosyo ng maggagawa ng bibingka na lang, mga kapatid, para <laughs> simpleng-simple, bibingka na lang. So, meron tayong puhunan, huwag na lang yung five hundred billion. Ano na sabihin na lang natin, Uh, fifty thousand. Gagawa <laughs> ng bibingka. So yung buong pamilya nagtulong-tulong para mabuo yung fifty thousand na, na puhunan. Okay. Tapos nag-usap sila. Ano namang gustong negosyong pasukin natin? Ay, bibingka. Kasi ano yan? Para yung ibang mga nagnegosyo noon, nag-umpisa lang yan, maliit na kapital, pero lalaki yan. Bibingka. O sige, pasukin natin yan. Sino naman bibili ng mga bibingka? Hindi naman yata maano yan. Ah, sa dami natin sa ating pamilya, sabi ng isa eh. Yung author, yung author na uh, <laughs> dalawa, <laughs> sabi ng author na dalawa, sa dami nating pamilya, mga anak, mga apo, kung ano-ano dyan, kung sino-sino mga, mga kapitbahay natin. Basta ang pinakaano nito, dapat suportahan itong negosyo na to. So, yung ating malulutong bibingka at ating ibibentang bibingka, tayo rin dapat ang bibili para siguradong kumita. So, ibig <laughs> sabihin, yung pinondo nyo, kayo din ang bibili sa produkto ng ininvest ninyo. Ah, ganyan, di ba ganun din yung N G C P ito? Oh, yan. Nag-invest kayo rito sa kuan, galing sa S S S, G S I S, D B P, Rural Bank, Bayan Land Bank. Yan, nag-invest na kayo dito sa kuryente. Tapos, sa negosyong ito, tayo rin ang gagamit sa kuryente sa pamamagitan nitong ating negosyo. So tayo din nasisingilin. So ang ating ininvest dito, tayo rin nasisingilin para tayo rin ang magbayad dito sa ating negosyo nito. Pambira naman talaga. Ito yung nangyari din noon, yung Coco Levy Fund, Coco Fed ba yun? Ito rin yun. Yung kay Marcos din yun, senior, na ang nakinabang si Cojuangco, tayo niya ang U C P B, yung United Coconut Planters Bank. Tapos si Enrile, isa pala din ito, nakinabang dyan. Ganon din yun. Ang ginawa nila, bawat sakong makubagaw, ma, ma, baw, ang ginawa nila, bawat sako ng kopra na produkto ng mga farmers, merong fifteen pesos yata yon na magiging pondo ng Coco Levy. O ngayon, ano nangyari? Bi-, bi-, bilyon din yata yung inabot noon. Nakinabang bang farmers? Meron, konting-konti lang. Hindi talaga naibalik sa kanila. Yung mga utang, mga utang nila sa mga bangko, o hindi na rin nabayaran, no? Kinalimutan na lang talaga. Wala na. Ito ngayon, ganito rin ito. Kaya ganito ang question. Kung nagawa nila ito ngayon, hindi kaya nila ipagpatuloy din ito?
At tayo, dahil ang ating presidente nga ngayon, na parang wala tayong presidente, actually ang talagang kumikilos dito, si Romualdez, itong ating Speaker of the House. Kasi sila pala, sila talaga ang may hawak sa pera. Utusan lang, utusan lang itong executive branch ng ating government. Eh, napakahina nitong Marcos Junior din. Kaya kung halimbawa, ano, ang manalo itong party ni Marcos, Romualdez, o di kaya party nila ni Hontiveros, yung itong mga makakaliwa, ah, di asahan natin na ang korupsyon ay hindi lang ganito. Ito garapalan nga ngayon eh. Eh, paano si Sara? Eh, kurap din yun eh, sabi nila. Yung perang kinuha nito, hindi ma-explain. Ah, yan. Yan ang siguro alamin din yung mga kapatid kung totoo ba talaga yan. Pero ako, para sa akin, hindi corruption yun. Ano lang talaga, nagkamali lang si Sara na ginamit niya ito na biglaan, biruin mo sa isang buwan eh, biglang ginastos yung buong kwan, budget. Pero ako naniniwala, hindi ito ano, corruption. Eh, siguro, pinambayad doon sa mga nautangan noon. Hmm, sa kanilang kayo bayaran pagka uh, may pondo na naibalik. At saka siguro ang malaki nito, yung naipapromise siguro yung tulong na hindi na ibibigay. Yan siguro. Pero corruption, wala. Ano nga lang, medyo may kahinaan pa si Sara. Pero itong three years niya, dapat Sara mag-aral ka. Gawin mo yung dapat paghahanda sa twenty twenty-eight kasi wala na talagang ibang maasahan, ikaw lang. Pagkawala ito, nako mga kapatid. Nakita nyo naman yung pinakita ko sa inyo kanina. Pati ako magpapakulay na rin ng buhok. Ano bang kulay gamitin ko? Blue. Kailan wala na akong buhok? Ah, wig! Magwiwig na rin ako. At siguro gayahin ko na rin yung iba doon na yung identity ko, ano na, iba na, no? Oh, marami, maraming kalokohan talaga yung pag-uusapan tayo mga kapatid. Kaya dito na lang muna tayo. Ito na lang talagang isipin ninyo. Huwag ninyong hayaang ma-impeach si Sara. Pag na-impeach yan, hindi na yan makapag-opisina, hindi na yan makapag-ano sa politika.
Yari tayong lahat, lalo na kayo mga kabataan. Kasi kayo talagang maaapektuhan. Lalo pa kayong hindi nakapaghanda pa. Ala, sa ngayon, nahirap kayo sa buhay. Lalo na pag ang mga ito'y ganyan, nandyan na. Kasi kung iilan lang sa kanila ang matatamasa sa pera ng bayan. Magandang araw ba? Magpapangalang araw ba? Mukhang hindi yata eh. Good luck na lang mga kapatid. Good luck sa ating lahat.